Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at napakasweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Lofty. pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Rowell and Miss Rachel. At special din ng araw na ito sapagkat may bago silang regalo na matatanggap galing sa kanilang mga supporters. Binigay na nga kay Kuya Rowell and Miss Rachel ang regalo na ito. Talagang magulat at namangha si Kuya Rowell and Miss Rachel sa sobrang kagandahan ng regalo na ito. Talagang mamahali ng mga regalo sa kanila ng kanilang mga fans. At ito ay mga relo. Talagang todo pa sa si Kuya Ruel and Miss Rachel sa fan nila na nagbigay ng relo. Oh my angel, angel baby, angel. Sobrang nga ang pasasalamat ni Kuya Rowell At sinabi niya na talagang pangatlo na pala itong relo Na natatanggap niya galing sa kanilang mga fans Ang una daw ay suot niya At yung pangalawa naman ay binigay niya naman sa kanyang papa At ngayon, ito na ang pangatlo Grabe at sobrang pasasalamat niya sa mga supporters nila sapagkat grabe ang pagbibigay nito ng suporta at mga gamit sa kanila. Sinabi din ni Kuya Ruel na talagang na-appreciate niya ang bawat binibigay sa kanila at sobrang thankful sila dahil nagkakaroon sila ng mga ganong bagay. Oh my angel, angel baby, angel. Noong nakita naman ni Miss Rachel ng relo ay talagang magandahan siya at napawaw dito. Grabe din at nakailang pasasalamat siya sa nag na nagbigay ng relo na ito sa kanilang dalawa ni Kuya Ruel. Nahihirapan pa nga siyang buksan ang kanyang relo, ngunit tinulungan naman siya ni Kuya Rowell at ng ibang kalinga pa doon. Pagkatapos naman ito ay nagpasalamat na sila sa nagbigay na si Ma'am Irene. Pinasalamatan din nila ang iba pang mga fans nila. Sabi din ni Kuya Rowell at Miss Rachel ay talagang na-appreciate nila ang lahat ng binibigay sa kanila. Iniingatan daw nila ito at talagang hindi nila malilimutan ng mga kabutihang puso ng mga nagbibigay sa kanila. Kaya gusto daw nilang ipaalam sa kanilang mga supporters, fans at subscribers na todo ang pasasalamat nila dahil dumating sila sa kanilang buhay. Oh ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang ang lahat? At pasalamat din si Kuya Ruel at Miss Rachel kaila Kuya Val at sa iba pang kalingap. Sabi din nila ay talagang sana tuloy-tuloy daw ang suporta sa kanila at sa mga kapwa vlogger nila. Tapos naman ito ay biranggit din nila ang mga page at fake accounts na maging magamit ng kanilang pangalan. Sabi nila ay kung pwede i-report daw ito sapagkat hindi daw sila ang minagmamayari noon. At wag daw silang maniniwala sa mga post ng iba dahil isa lang mga kanilang official account sa Facebook at youtube oh, oh, oh my angel angel girl. Grabe at kitang kita natin kung na kung gano'n talaga kadami ang sumusuporta kay Kuya Ruel and Miss Rachel. At kung gano'n din kadami ang mga nagmamalasakit at nagbibigay ng mga regalo sa kanila. Talagang sikat na sikat na si Kuya Ruel and Miss Rachel. Ngunit napakabait talaga nila sapagat hindi sila nakakalimot na magpasalamat sa mga sumusuporta at talagang tumutulong sa kanila. Oh my angel.

Pero may topic na. Pagaling. <laughs> Pagaling talaga. <laughs> oh, thank you po, bro. Ay. Wow! wow. <laughs> Salamat po. Thank you so much Oy, po, Mama po. Po. Yeah. Irene. Parang lakas mo ka Matrix, no? Pangatlong tanggap ko na po yung ganito. Uh, isa po ito. Tapos yung isa po uh, na kay Papa po binigay ko. So yan pang tatlo po. Kukulwats. Kukulwats. No, uh, Trace uh, Reigns. Tojong. Salamat po. Ay yung tawag tawagan tawag sa yo. <laughs> <laughs> Salamat po. <laughs> hindi ko alam. Magay. Uh, ano? Masaya. Salamat po. Selamat thank you, thank you yeah. po. <laughs> Tojong. po. Salamat po. Irene, uh, sa niya salamat pong po. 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 Selamat po. Selamat po. Selamat po. Selamat po. Selamat po. po. ng mga uh, Selamat Ay, um, Selamat so, okay. po. po. Selamat So ay mga kalinga pa please don't forget to subscribe po my YouTube channel Rual of Malalag uh, Rachel Morales Vlogs and paki-report po ng mga fake accounts po namin Rachel Morales Ano yan? <laughs> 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 okay, and syempre mga kalinga, pakireport po ng aking uh, fake page. Travel of Malalag K-Boy and travel of Malalag Vlogs and syempre meron din po si Rachel and so um <laughs> Rachel Morales Vlogs. Rachel Morales Vlogs. vlogs sa, Facebook. sa Facebook. Ah, sa Facebook page. Oh. Uh, yan yung fake. Ayan, uh, yung na, fake. Na, ano po yan sa Ayon atin? Yan yung fake. <laughs> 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 yan yung fake. Hindi, yan po ang blow. Blow <laughs> <laughs> po yan. <laughs> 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 Ba't na <laughs> okay. ka natatawa? Hindi na ka-blow. Ay, ka-awal. Kasi patawa ko. Oh hello po. Alam kami mga bisaya. Sige ngere. Tayo lakop pa si Mama. Eh. <laughs> <Ay, y> <laughs> uh, talaga pasensya ka na ganoon talaga kami magsalita. Bisaya okay, um, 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 kami. Bisaya um, <laughs> um, kami. Ba'wala <laughs> um, na ba kapa pa tawag sa akin? Rischel Morales vlog, vlogs. 'Yun yung pick. Ikolang mini tipo. Narang dito na labang muna ang ating latest update na napakasweet at nakakakilig kila Kuya Ruel and Miss Rachel hanggang sa muli maraming salamat sa inyong panonood bye